Hello guys! Ayan, first day ko dito sa Pilipinas at ito nga yung unang araw ko dito sa Pilipinas. So ayan, nagpunta kami ng asawa ko sa supermarket kung saan kami ay mamimili ng mga pangangailangan sa araw-araw. So ito nga, sobrang gulat ko dahil sa napakataas ng mga bilihin dito sa Pilipinas. So ayan nga, napakamahal ng mga dilata, ayan, mga prutas, ng mga gulay, ayan, super mahal guys. At doon ako nagtaka sa sardinas guys, 25 pesos ang isa at yung 55 tuna is 45 pesos. So saan ka pa? Diyos ko Lord, ang hirap talaga ng walang trabaho dahil nga sa mamahaling mga bilihin dito sa Pilipinas. So yun nga, ikot-ikot kami. Ayan, so kinukumpare ko yung mga noon na hindi pa ako nag-abroad, so napakamura ng mga bilihin. Pero ngayon guys, yung pansit canton, yung 6 na piraso is 84 pesos. Diyos ko, talagang malulula ka sa presyo ng mga bilihin dito sa Pilipinas.
So ngayon nga, ayan, nandito kami sa mga pasta station. So ayan, laking panghihinayang ko dahil sana bumili na lang ako sa Hong Kong ng mga pasta na macaroni kasi napakamura po doon sa Hong Kong ng mga pasta. Eh, nasa $10 lang. So i-convert mo dito sa Pilipinas is nasa 60 or 70 pesos lang. So dito sa Pilipinas, napakamahal guys. Nasa 100 plus yung mga pasta. Ayan, so napakamahal talaga ng mga bilihin, no? Kung wala ka talagang trabaho dito, paano na? So yun, kailangan pa rin nating magtrabaho dahil sa habang tumatagal, pamahal ng pamahal ng mga bilihin dito sa Pilipinas. So ayun nga, ikot-ikot kami. Ayan, nagdadalawang isip ako kung bibili nga ako ng pasta, yung gagawing macaroni soup. Ayan ba, yung macaroni soup ba, yung ayan. So napaisip ako, sana nga bumili na lang ako at nagpacking, nagpa-cargo naman ako. Sana namili na lang ako ng mga pasta doon kasi napakamura ng mga pasta sa Hong Kong. So ayan. So napapaisip ako kung bibili ba ako or hindi. Ayan. So yun, syempre, no choice tayo. Kahit papaano, makatikim din yung mga anak natin ng macaroni. So yan, bumili na rin ako, kumuha ko ng isang piraso dyan. So yun.